Sa gitna po naman ng mainit na banatan ng dalawang kampo, nagkasama sa Davao City kahapon sina Pangulong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Naroon ang Pangulo para pangunahan ang pagpapasinaya sa Davao City Bulk Water Supply Project. Ipinag-utos dito ni Pangulong Jr. na paspasan na ang pag-aayos sa water project sa bansa, lalo pat naririyan ang banta ng climate change at El Nino. Wala po naman sa event ang mayor ng Davao City na si Mayor Baste Duterte na kamakailan lamang ay binanatan po si Pangulong Jr. na dapat umano'y mag-resign na sa pwesto. Bukod sa water plant project, namahagi din po ang Pangulo ng higit na 2,000 titulo po ng lupa sa benepisyaryo ng Agrarian Reform. Wala din doon si Mayor Baste. Pero present po naman ang kanyang kapatid na si VP Sara Duterte na siya mismong nagpakilala sa ating Pangulo. Magkasama rin pong nilagdaan ni na Pangulong Marcos Jr. at VP Sara ang kontrata sa pagtatayo ng Davao Public Transport Modernization Project. At sa kabila po ng mga banat ng mag-amang Duterte kay Marcos Jr., masaya daw ang Pangulo na dumalaw sa balwarte ng mga Duterte.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.